Pinaiiwas naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang mga eroplano sa paglipad ng mababa sa 3 kilometro mula sa main crater ng Bulkang Taal. Ito ba kasing delikado yan sa mga eroplano kasunod ng phreatomagmatic eruption ng Bulkang Taal kahapon. Ayon sa PHIVOLCS, 11 minuto ang itinagal ng pagsabog. Nagbuga yan ng plume na may taas na mahigit sa 2,000 metro mula sa main crater ng bulkan. May naitala ring isang phreatic eruption na tumagal ng halos 2 minuto. Nananatili pa rin sa Alert Level 1 ang Bulkang Taal.
Iginagalang ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque ang desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang kanyang petisyon para sa Writ of Amparo laban sa House Quad Committee.
Bilang isang abogado, bilang isang officer of the court, ginagalang ko po yung pagbabasura ng Korte Suprema sa Writ of Amparo. Bagamat maasa pa rin po kami na titignan pa rin ng hukuman yung merito doon naman sa aming petisyon ng certiorari at prohibition.
Ang Writ of Amparo na hiniling ni Roque sa Korte Suprema ay para sana pagbawalan ang Quadcom na arestuhin siya dahil sa hindi niya pagdalo sa mga hearing at hindi pagsusumite ng mga dokumento para ipaliwanag ang biglaang paglaki ng kanyang assets. Pinagkokomento naman ng Korte Suprema ang Quadcom sa petisyon para sa Writ of Certiorari at Prohibition laban sa paghingi ng Quadcom ng mga dokumento kay Roque. Ayon sa lead Quadcom chairman na si Surigao del Norte Representative Ace Barbers, susunod sila sa utos ng Korte Suprema. Igigiit daw ng Quadcom na mahalaga ang mga dokumento para sa investigasyon nila kaugnay sa mga iligal na pogo.
Pinayagan ng Pasig Regional Trial Court na magpasuri sa ospital si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Hiniling ito ng Bureau of Jail Management and Penology dahil sa posibleng impeksyon sa baga ni Guo. Nakikipag-ugnayan pa raw sila sa ospital para sa schedule ng check-up ng dating alkalde. Pinayagan din ng Pasig RTC na dumalo si Guo sa susunod na pagdinig ng Senado kaugnay sa mga iligal na pogo. Nananatili ngayon si Guo sa Pasig City Jail para sa kasong Qualified Human Trafficking.
8 bilyong pisong halaga ng smuggled umanong gulong ang nasabat sa isang warehouse sa Bulacan. Ayon sa NBI, posibleng delikado para sa mga motorista na magamit ang mga gulong na hindi raw dumaan sa inspeksyon. Balitang hatid ni John Consulta.
Armado ng search warrant, pinasok ng mga tauhan ng NBI Central Luzon Regional Office 3 ang warehouse na ito sa Marilao, Bulacan.
Diyan lang kayo, ha? Diyan lang.
Sa loob ng compound, tumambad ang sangkaterbang gulong para sa iba't ibang sasakyan na nagkakahalaga ng 8 bilyong piso. Ang lahat daw ng ito, smuggled at palihim na binebenta sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas. Nabisto raw ng NBI Region 3 ang illegal na operasyon nang may magreklamong isang kliyente.
May markings naman yun. Talagang sigurado tayo galing from China, imported to lahat. Nang mag-verify yung agent on case natin, si Agent Rivera, talagang walang, hindi pa unregistered yung produkto nila sa BPS. Ibig sabihin, hindi yung lahat ng items dito, hindi pasado sa standard na kinukonfirm ng gobyerno natin.
Libo-libong gulong, mags, rim at mole ng iba't ibang sasakyan ang tumambad sa raiding team ng NBI Central Luzon Regional Office 3 nang pasukin ang warehouse ito dito sa Marilao, Bulacan. Ayon sa NBI, 10 taon na raw nag-ooperate ng walang permit ang kumpanya at wala ring ICC o Import Commodity Clearance na lubha raw delikado para sa mga motoristang gagamit ng mga ito.
Napakadelikado nito kaya nakita nyo marami tayong aksidente na sumasabog ang gulong. Dahil sa substandard, sumasabog. No? Nakaka-create ng disgrasya sa ating mamamayan.
Paalala ng NBI sa ating mga motorista,
Huwag silang bumili ng mura na gulong. Kailangan na yung talagang may pangalan. Yung mga ganito, nakikimura ka pero mas malala ang mangyayari. Mas malaking gastos pagka ikaw ay nasabugan ng gulong.
kakasuhan ng paglabag sa RA 7394 o Consumer Act ang may-ari habang sasamsamin ang lahat ng kontrabandong nasa loob ng warehouse. John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito na ang mabibilis na balita. Sumuko na sa pulisya ang lalaking suspect sa pamamaril sa isang babae sa Dasmariñas, Cavite na naiulat nitong Lunes. Ayon sa mga pulis, ang suspect ay ang mismong asawa ng babae. Sa manhunt operation bago sumuko ang suspect, nadiskubre pa ang ginamit niyang getaway vehicle. Ayon sa suspect, selos ang dahilan kaya niya binaril sa dibdib ang kanyang asawa. Nakainom din daw siya ng mga panahong yun. Ang ginamit niyang baril, itinapon na raw niya noong tumakas siya. Isinailalim na ang suspect sa preliminary investigation para sa kasong murder o kaya ay parricide. Arestado sa isinagawang buy-bust operation ang isang lalaki sa Sultan Kudarat sa Maguindanao del Norte. Nasabat sa kanya ang dalawang sachet ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 680,000 pesos. Nakakulong na ang suspect na mahaharap sa kaukulang reklamo. Wala siyang pahayag. Huli ang isang lalaki na nagnakaw ng bisikleta sa Navotas. Aminado ang suspect sa krimen na nagbalak daw ibenta ang bisikleta kapalit ng iligal na droga. Balita hatid ni Bea Pinlac, exclusive.
Ilang minutong nag-ikot-ikot ang lalaking ito sa Agora Market sa Navotas na tila may minamanmanan. Maya-maya lang, mabilisan na niyang tinangay ang bisikletang nakaparada sa harap ng isang hardware store.
Bibili ako sa materialis para sa bahay. Ngayon, iniwan ko yung bike ko doon. Sa tabi, babayad na ako eh. Paglingon ko, wala na yung bike ko.
Sabi ng may-ari, hindi lang basta-bastang bike ang ninakaw sa kanya. Binili pa raw niya ito sa Japan nung OFW siya ilang dekada na ang nakalipas.
Matagal na sa akin yun. May sentimental value yun sa akin. Mga 29 years na siguro sa akin yun. Mas matanda sa panganay ko eh.
Nahuli rin kagabi sa barangay NBBS proper ang 35 anyos na suspect. Aminado siyang ninakaw niya ang bike na ibebenta niya raw sana pero naudlot dahil sa mga dumaan na pulis sa Tondo, Maynila. Ayon sa tauhan ng barangay, nagsabi pa ang suspect na ituturo niya sa mga otoridad kung saan nila naiwan ang bike. Pero makalipas ang ilang oras, bumalik sila na hindi pa rin na-recover ang bike.
Sinabi niya po na doon niya binenta at hindi niya kilala yung tao na pinagbentahan niya.
Sandal lang bigay sa akin, ma'am. Ano na panabangon sa bike na yun? Pasakalakal.
Ayon sa pulisya, iligal na droga raw ang magiging kapalit sana ng nakaw na bisikleta.
Palit bato raw po, base po sa aming investigasyon. Yung bisikleta po na ninakaw, bali dadalhin niya po sa Pitas, sa Manila po. Bali ibibenta niya raw po ng 1,000 or 1,500. Pero pagka walang pera, bali drugs daw po ang kapalit.
Dati na rin daw nakasuhan ang suspect dahil din sa pagnanakaw at paggamit ng iligal na droga. Aminado rin siya na madalas siyang gumagamit ng iligal na droga. Himas rehas ang suspect na nahaharap sa reklamong theft. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Inaprubahan na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang umento sa minimum wage sa tatlong rehiyon. Para po yan sa Region 2 o Cagayan Valley, Region 3 o Central Luzon at Region 12 o Socsargen. Sa Cagayan Valley, may dagdag na 30 pesos sa daily minimum wage ng mga manggagawa. Dahil dyan, 450 pesos hanggang 480 pesos na po ang arawang sahod sa non-agriculture sector, habang 430 pesos hanggang 460 pesos naman para sa agriculture sector. 50 pesos hanggang 66 pesos naman ang dagdag sa Central Luzon para maging 485 pesos hanggang 550 pesos ang minimum daily wage sa parehong sektor.
Tinataya namang 435 hanggang 540 pesos para sa retail at service establishment sa rehiyon. Sa Soccsksargen naman, tataas ng 27 pesos hanggang 48 pesos ang arawang sahod. Bunsod po ng dagdag, magiging 410 pesos hanggang 430 pesos na ang daily minimum wage doon. Ayon sa Department of Labor and Employment, magiging epektibo ang mga ito simula October 17.
Personal na nasaksihan ng isa nating kababayan sa Lebanon ang pagsabog ng isang gusali roon.
Hala, tura ay, gibomba. Wala diri sa amoa.
Nabuo ang makapal na usok roon dahil sa pagsabog. Kwento ni Glenda Caratao, gusto na niyang umalis sa Lebanon pero hindi raw niya maiwan ang kanyang mga alaga. Iba raw ang digmaan ngayon kumpara sa mga naranasan na niya dati.
Yumayanig po talaga yung building po, kaya po pagka ganun po na ano, talaga pong mayanig yung pagsabog niya. Masisigaw ka po kasi magugulat ka. Kaya po bumababa po ako ng building, natatakot po ako.
Isa si Glenda sa halos 11,000 Pilipino na nasa Lebanon sa gitna ng lumalalang tensyon ng Hezbollah at Israel. Base sa tala ng Department of Migrant Workers, mahigit 100 Pinoy na ang nagpaparepatriate. Ilang beses lang daw niya itong maudlot dahil sa pagkansela ng mga flight doon dahil sa mga airstrike. Plano mag-arkila ng pamahalaan ng special chartered flight para mapauwi na ang ating mga kababayan mula sa Lebanon.
Mga mare at pare, nagpapagaling na ang pambato natin sa Miss Cosmo na si Ahtisa Manalo matapos ang sprained ankle injury habang nasa Vietnam. Ipinost ng The Miss Philippines Organization ang video ni Ahtisa na nagpapagaling mula sa injury kaya hindi muna siya visible sa ilang pageant activities. Hindi na idinetalye ng The Miss Philippines Organization ang tungkol sa injury ni Ahtisa, pero tiniyak nilang safe ang ating pambato. Samantala sa Saigon River Park sa Ho Chi Minh City ang bagong venue ng coronation ng Miss Cosmo. Sa October 5 pa rin ito magaganap. Ang pagpapalit ng venue ay recommendation daw ng technical experts at medical units matapos ang nangyaring technical incident sa finalization ng main stage sa Phu Tho Stadium.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.